Nori. Sa kabila!
Tambo! Tumakbo po agad ako papunta rito sa Bugnay. Sinugod po ng mga militar ang Bituagan. Nakubkob po sila kabitag.
Kate, mga ilang sundalo nandun?
Mga higit 40 po.
Kunin lahat ng kasama dito, ha?
Pero baka patay na po ang mga kasama eh.
Kasusan!
Dahil nakubkob nga po sila.
Punta ka sa butbot, kausap mo si Candido. Sabi mo lahat ng armado, puntahin dito ngayon din.
Baka po pati mga taga-baryo.
Teka, dito ka, umupo ka muna. Kabadong, lahat ng supply, labas.
Kabudong namin ng mga taga-Bituagan. Marami kaming mga kaibigan doon. Sasama kami.
Kahit na ba patay na sila lahat, hindi dapat pabayaan ang kanilang mga bangkay. Kailangan mabigyan sila ng magandang libing.
Ka George, mauna na kami. Nori. Sa kabila!
Bok, ito ang talagang People's War. Ang tunay na digmaang bayan.
Ito ang tunay na People's Army, Ka George. Ang masa. Ang tunay na hukbong bayan. Bok.
Sige.
Apo, kaibigan natin si Kuyumig.
Alam namin yan, Kambo. Alam ng mga taga-Betwagan. Pero nagsipsip siya.
Inilagay niya sa panganib ang baryo at ang mga kasama.
Alam niyo kung anong parusa sa kasalanan ni Kuyumig.
Tatlong ulit na siyang binigyan ng babala at yan ay alam mo, Kaambo.
Kung wala kayong magagawa, magpupulong-pulong kami mga taga-Betwagan at kami na ang bahala.
Kabitag, ikaw ang bahala sa kanya.